Napakainit ng panahon pero ang ilang lugar sa Norte at Mindanao ay inulan ng yelo. Alamin po natin ang paliwanag ng PAGASA sa Frontline Report ni Gerard de la Peña.
Kasabay ng buhos ng ulan sa Barangay Monamon Sur sa bayan ng Bauko sa Mountain Province kahapon, nagbagsakan din ang mga butil ng yelo mula sa langit. Nakaranas ng hailstorm ang lugar. Tinatawag nila itong dalalo sa Mountain Province na nararanasan nila taon-taon. Umabot daw ng 10 hanggang 20 minuto ang pag-ulan ng yelo sa barangay. Sinlaki ng holen ang mga bumagsak na yelo. Noong Sabado pa walang ulan, pero may hailstorm doon. Dahil dyan, may mga nasirang pananim.
Yung mga bagong sibol na patatas, yun yung mga naperwisyo, natamaan talaga. Yung bagong tanim din ng mga repolyo, nasira yung mga dahon.
Pansamantalang ginhawa rin ang dala ng pag-ulan na may kasamang yelo sa Solana, Cagayan.
Grabe ang yelo! Oh! Ang lalaki!
Noong nakaraang linggo, ganyan din ang nangyari sa kahabaan ng TPLEX sa Tarlac. Sa lakas ng ulan, halos zero visibility sa highway. Sinabayan pa yan ng hailstorm.
Halos wala po kami makita sa daan. Sa sobrang lakas ng hangin.
Kinailangan munang sumilong ng ilang motorista dahil sa mga bumabagsak na yelo.
Ulan po talaga ng yelo. Hindi po kaya ng sasakyan, baka ano po mangyari.
Pati ang ilang lugar sa North Cotabato nakaranas ng hailstorm. Kasinlaki ng butil ng mais ang nabagsakang yelo. Paliwanag ng PAGASA, nangyayari ang hailstorm tuwing may thunderstorm. Nagsisimulang magkaroon ng hail o yelo kapag dinala ng mainit at malakas na hangin ng ulan pataas ng freezing line. Sa taas ng freezing line ng thunderstorm, doon nabubuong yelo ang umakyat na ulan. Kapag masyado na itong mabigat, bumabagsak mula sa ulap ang yelo o hail.
Nangyayari po talaga siya kapag sobrang init po ng panahon and then mataas po yung evaporation, tapos namumuo po yung mga kaulapan natin due to condensation at bigla pong bumabagsak yung mga kaulapan. Pagbagsak niya po dito sa lupa, hindi pa po siya totally nag-evaporate o natutunaw po talaga, no? Kaya bumabagsak pa po siya as hail.
Paalala naman ng PAGASA sa publiko, sumilong muna kapag may hailstorm. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.